Tanghali po, magandang tanghali po. Unang lusong po ng harvester ng RGS ng bayan ng Aliaga. At dito po kami sa Barangay Santo Rosario, Sitio 14, Aliaga, Nueva Ecija. Unang lusong po namin dito ngayon. Lagi ko tato. Uwi! Ay, medyo putik ang ginikik. At may dalawa po, no. Pakalalim po ng putik ngayon dito. Kaming ginigigan, ayan po. Kitang-kita nyo naman. Lunak. Ayan po, lunak ang ginigigan ng harvester. Ang ginagamit po namin dito ay Yanmar 7DB. Ang operator po natin ay si Paulo. Makasampu kaya ito, Atong?
Ha?
Makasampu kaya?
Baka hindi eh, dadalawa pa lang eh.
Ah, dalawa pala ba? <laughs> Long pin to, di ba?
Oo, oh, yun, lima yata yun, oh.
Oo. Lima o pito?
Lima.
Yun na sila niyan.
Sabog, ilan yan? Sabog uso. <laughs> Ha? Lima.
Ah, lima.
Dapat pala tawag kay Julius, sabog na lang.
Sabog ba?
Sabog, sabog uso. <laughs>
<laughs>
Ay, Panisikati ka nga ni Kuya Ale.
Ay, si Julius. Ah, ayan, si Atong. Si Julius. Eh, sinasabi nila sabog. Sabog daw ang uso. <laughs>
Hindi po. <laughs> Di sabog na lagi si
Kailan kasi, oh. Tingnan niyo po, kayo po humusga.
Bago pangalan, ano?
Lalo pagka ngumiti, bumabaliktad ang uso. <laughs>
Yan lang, oh.
Oo. Ilan yan? Kailan? Tatlo, apat. Kaya po, apat, isang bagsak.
May bagong pangalan.
Kaya po yung may-ari, Boss Tambal.
Sabog. Sabog puso daw, eh, ano yan?
Kaya po yung may-ari.
May bagong pangalan ka mo.
Sabog, ngiti nga naman, sabog. Ayun, si Sabog. Ayan, ay sabog po.
Nadali ni Sabog.
Wala man na isda, ano?
Ay, lima lang ang ano niyo ni Boss Iggy rito ah. Eh, nakaka-anim, anim na oh.
Isa na, nakalima. Oh, ito, nakaka-anim na, oh.
Ilan ba yun?
Lima.
Lima.
Apat lang yun.
Pati ito isa na ito, pati ito.
Ah, lima.
Lima ba yun?
Oh, lima, apat, tsaka isa eh. Lima.
Kita.
Lima yun?
Lima.
Ha?
Lima yun.
Lima nga, tsaka ito anim.
Lima nga yung ano niya.
Oo.
Talo na kayo sa panandya nyo.
Ito, anim to.
Ganun ba?
Oo, lima lang pala panantyan nyo eh.
Oo. Eh, kita mo na, dala nga na yan.
<laughs> Ang ganda naman.
Hindi naman natutuyan tong ano mo na to ah.
Hindi nga. Eh, akala ko nga hindi manihan to. Tingnan mo.
Oo.
Butit umani ano.
Eh, malintik ang gamot ko rito.
Pag hindi natutuyan na ganyan, tongro ang karaniwan ng ganyan.
Nakita mo naman, ganda naman ng inuhay oh. Timyas.
Ay, hindi nawalan eh.
Ha?
<laughs> Hindi nawalan tubig.
Timyas ah.
Hindi naman pinunta ko din.
Kapag hindi siya naglaman eh, hindi naman nawawala ng tubig ano.
Tinignan ko lang yung ano eh. Baka may bulig ka ako eh. Tagal nang nawalan ka ako.
Abay, eh, hindi pa wala ni Atong at ni Julius ya.
Ah, eh, susulisurin ni Julius yung mga burak na yan ah.
<laughs> Baka magalit ka pa kay Julius, dadapura ka sigurado palay niyan.
Oo. Puro nga ni Julius dyan, kahit na makaputik yan ni Julius.
Kaya ito nga Kuya Ala eh, pag niroto to sa mga April 20, basa pa to ah.
Oo. Basa pa yan.
Wala sa mo mata mo, sabog, baka makadali tayo sa.
Sabog, oh, kaway nga sabog.